Tulo ka mga barangay sa Mandaue City ang kalit lang gibahaan kagahapon sa hapon. Si Nico Serino sa report.
Kuha kini sa usa ka fire volunteer sa sitwasyon sa Barangay Umapad kagahapon sa hapon. Halapad nga pagbaha ang nasinati bisan kun arang-arang unta ang panahon. Usa sa labing apektado ang Sitio Laray. Sa laing video nga na-post sa social media o gipakita sa City Hall sa ilang press conference, makita ang kakusog sa bulog sa tubig. Gawas sa Barangay Umapad, lakip sa apektado ang Barangay Paknaan ug Ibabaw Estancia. Mi-overflow ang Butuanon River human sa pipila ka oras nga kusog nga uwan sa bukirang parte sa Cebu City.
Ah, wala ba mag-uwan, sir? Ang sa bukid to ba? Oo nya kanang gika gika ba to siya eskwela niya ni kalit lang mga way media oras.
Asa kutob ang tubig sa inyo?
Pagaliog.
Gipabakwit sa eskwelahan sa Umapad ang mga apektado. Sa datos sa C S W S, three hundred fifty-two ka mga pamilya, umuabot sa one thousand four hundred five ka mga individual tanan.
As of ganina, naghinahinay naman tog panglimpyo, so technically nahubas na gyud. Um gipastay lang sa sila, gi-provide lang sa natog breakfast and then lunch ang last provision nato ani.
Naghatag pud ta og disaster kits nga naay sulod no nga banig, malong and mga garments ug ang atoang mga hygiene kits.
Kaganihang buntag gipangunayan ni Mayor Jonas Cortes ang pag-inspeksyon sa dapit. Gitan-aw ang waterway ug gituki ang mga rekomendasyon aron masulbad ang problema sa baha. Usa sa nakitang posibleng hinungdan ang pagtambak sa parte sa sapa alang sa himuon nga slope protection. Nigamay kuno ang agianan sa tubig apan temporaryo ra kini kay angayang ikonsidera ang long-term nga katuyuan.
Nigamay ang kuan, pero ang intention ani nga project ang katong slope protection. Once mahuman ang slope protection, makuha na siya, ma, ma lig-on na ato instead of magsige na lang nag-erode diha, unya mabutangan na siya murag mga concrete uh, kuan structures nga dili mo overflow.
Gi-highlight usab ang importansya sa maayo nga koordinasyon sa Mandaue City ug Cebu City kay parehong sa duha ka dakbayan mitadlas ang sapa.
Uh, importansya sa pag-coordinate sa atong silingan nga atong i-pursue ang atong beyond borders kay that is exactly the essence of uh, beyond.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.